I-share ko lang po sa inyo, sino po ba nakakaranas ng ganito sa inyo? Ayan, no? Yung tambutso, malayo. Malayo yung pagkakalagay ng tambutso dito. Medyo itong tambutso natin ay palayo. Kung titingnan nyo rin sa likod, talagang palayo po siya. Oh. Palayo, malayo siya. Ngayon, pwede po natin masolusyonan yan. Pwede natin siyang ilapit. So, ang gagalawin lang natin yung holder doon. Meron din po kasi na malayo. Itong direksyon nitong tambutso na to at saka yung elbow na yon magkasalisi. Pero ito, sa nakita ko dito ay medyo okay naman itong holder na to. Yan natin ayusin. Ililiko lang natin yan. Hindi lang naman yung magliko nito. Pinupukpuk lang. Kaya lang medyo may diskarte lang talaga. Ayan o. Yan lang pagkakaliko. Oh, lambot oh. Simple lang oh. Diba? So, ganito lang po natin siya ayusin. Ayan. Yung pinaka-holder natin, nakabit na natin. Ayan siya, nakakabit na. Ngayon, ito po, ito, pagmasdan nyo to habang hinihigpitan ko yung, yung tornilyo doon. Habang hinihigpitan ko siya, lalapit ito. Kasi hatakin na ng holder itong tambutso. Iayos niya na yan.
So yan, lumapit na po siya. Yan, lumapit na siya. Oh. Lapit na. Ngayon naman, masyadong malapit, kaya lang walang problema dyan. Maayos natin yan pagdating dun sa may holder din. So, tingnan nyo lang kung anong gagawin natin sa may holder, ha. Yes ko. So, tingnan nyo yung holder doon at tingnan nyo rin yung tornilyo dito. Nakikita ba? Ayan. Yan. Tingnan nyo yung holder doon, tsaka tingnan nyo yung dito pag lumayo. Madali lang yan. Ayan. Oh. Isang ayos lang natin yun. Nagkaroon na siya ng clearance. Yung tornilyo. Ayan. Oh. May clearance na siya sa tornilyo. Yung clearance na yun, okay na yan. Akala nyo lang malapit pero hindi. Kapag kasi naibaba na natin tong swing arm, aangat yung swing arm. Kumbaga ito na yung hangganan ng dulo ng swing arm. Pag naibaba natin yan at nabigatan, paangat ang pwersa ang ano niyan. Kaya okay na yan. Okay na yung clearance na yan. Kasi bababa natin ha. Para makita yung clearance, lalayo yan. Bababa ko yung motor. Yan ha. So yan, layo na. Pag nagbabounce yan, lumalayo siya. Ayan na. Focus natin. Ito, bababa ko tong sidecar. Ito, palayo siya, di ba? Oh. So okay na yan. Good. Probe.